Hello guys! Isa na po yata ako sa napakaswerte po dito sa TikTok. Kasi po nagkaroon po ako ng maraming kaibigan na nag-share po ng kanilang blessing. Ayan nga po, papunta nga po ako dyan sa Palawan para po kunin yung pera pinadala po ng aking friend na si Sis Ami. Ay pandagdag ko daw po sa aking puhunan. Ayan, kahit po binaha yung araw ng aking kaarawan, binaha naman po ako ng sobra-sobrang blessing sa mga gift din po ng aking friend. Kaya thank you so much po. Ayan nga po, kinuha ko po siya sa Palawan. Ayan, sobrang basang-basa po ako dyan kasi po nangangalahating lakad na ako eh. Bigla na lang lumakas yung ulan. Kaya pagkakuha ko po ng pera, tumuloy po ako sa isang maliit na restaurant. Nagpaluto po ako ng pansit. Kasi nga po, hindi man lang ako napagpansit ng aking kaarawan. Ayan, lima po yan. Tigi-tigisa po kami ng mga kapatid ko. Ayan, sumakay na po ako pag-uwi. Kasi po eh, medyo may dala na po ako. Ayan, ganda po ng legs ko, no? Joke lang po. <laughs> Ayan, sa sidecar lang po ako sumakay. Mahirap po sumakay eh. Laging puno yung mga tricycle. Buti na lang po may sidecar. Ayan nga po. Ayaw po kaming alisan ng baha. Talaga pong konting ulan lang po. Ganyan na po yung aming barangay. Ayan, umikot pa nga po kami kasi po nung sinabi ko na sa tapat ng school malalim ang baha, hindi pala pwede po yung kanya sidecar, mababa yung battery. Kaya umikot po uli kami at dumaan kami sa pinakamaliit na daan po sa kabila. Kaya kasi nga po doon sa kabila eh medyo maliit lang po yung baha. Ayan, binigyan ko na po siya ng forty pesos. Sabi niya thirty lang po eh, kawawa naman po. Kaya pinorte ko na po yung bigay sa kanya. Ayan po. Doon pa po sa dulo yung aking bahay. Ayan, malapit na po sa ilog. Kaya po pag napuno yung ilog talaga pong binabaha kami. Ayan. Maraming marami po salamat sa lahat ng bumati sa akin. Thank you so much po. Kahit hindi ko na po ma-replyan lahat. Sobrang dami po. Thank you so much po. God bless you all. God bless you, Ma'am Ami. Thank you so much. Ayan, ang layo po talaga. Kaya po kami may mga bike sa paglabas namin o kaya pupunta ng sa di kalayuan, sanay po kami sa bike. Ay, salamat. Nakauwi na rin po. Ayan, apat na araw na po yung baha na yan. <laughs> Ayaw na umalis.